At this point, dako tayo dyan sa bahagi po ng Japan. Makiki-update ho tayo hinggil sa sunod-sunod na mga pangyayari. May lindol, may aksidente sa airport, at meron pang mga nasawi, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang ating Bombo International News Correspondent mula sa Japan, si Bombo Josel Palma. Welcome to the program. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Kumusta na dyan, Bombo Josel? Anong oras na ba dyan? At kumusta ang inyong panahon?
Magandang umaga, Bombo Dennis at Bombo Ever. 25 minuto makalipas ang oras sa alas 8 ng umaga dito sa Japan at 5 degrees Celsius ang ating temperatura, Bombo Dennis.
Okay, isa sa pangunahing concern kaya kami nakipag-ugnayan sa inyo. Ilan na po ba yung total casualties batay sa inyong monitoring dyan at yung mga naitalang injured nung nangyaring sunog ng dalawang eroplano dyan sa Haneda Airport, Bombo Josel?
Ang Japan Airlines ang nasunog sa Tokyo Haneda Airport araw ng Martes matapos mabangga sa Japan Coast Guard aircraft nang ito ay lumapag sa runway. Ayon sa JAL, sakay ng eroplano Airbus A350 ang 367 pasahero at 12 crew members at may total ito na 379 ang himalang nakatakas sa apoy mula sa nasusunog na eroplano at 17 sa mga ito ang nagtamo ng injuries ayon sa fire department. Samantalang 5 naman sa 6 na crew ng Coast Guard plane ang namatay at ang kapitan nito ang nagtamo ng malalang injuries. Ang kapitan ay kinilalang si Genki Miyamoto, 39 taong gulang, ang nag-report sa Coast Guard alas 5:55 ng hapon na ang eroplano ang sumabog sa Haneda runway at nagawa niyang makatakas. So ayon kay Prime Minister Fumio Kishida na napakalungkot ang sinapit ng 5 Coast Guard member kung kaya't pinapaabot niya ang kanyang sinsirong pakikiramay. Ayon kay Kishida na malaki ang kanyang respeto sa mga nasawi na may malakas na pakiramdam sa trabaho upang tumulong sa biktima ng lindol. So ang limang crew na namatay sa aksidente ang kinilalang sina Nobuyuki Tahara, 41 taong gulang, Yoshiki Ishida, 27 taong gulang, Wataru Tatewaki, 39 taong gulang, Makoto Ono, 47 taong gulang at Shigeaki Kato, 56 na taong gulang.
Ang NHK footage ang nagpapakita ng umuusbong na apoy mula sa likurang makina ng eroplano at ang mga firefighters nakikipaglaban sa apoy. Umaabot sa 70 fire trucks ang dumating nang mangyari ang aksidente alas 5:47 ng hapon, kung saan ang eroplano ay nilalamon ng apoy alas 6:30 ng gabi.
Ayun.
Ayon sa opisyal mula sa Transport Ministry, ang Coast Guard ay nasa proseso upang kumpirmahin ang specific flight control communications sa pagitan ng JAL plane, Coast Guard aircraft at air traffic controllers. Ayon naman kay Yoshitomo Aoki, aviation analyst, na wala pa siyang narinig na malaking banggaan ng eroplano sa Japan. Dahil ayon sa kanya, ang pandaigdigang air traffic control system ang nadisenyo upang maiwasan ang aksidente kung tama ang binibigay na instruksyon ng air traffic controller sa airport na sinusunod naman ng mga piloto.
Ayun. Okay. Oo. Bombo Josel, oo. Ang isa sa nais naming malaman, ano, yung airport ba, dyan, yung Haneda Airport ba, nagagamit na ng buo matapos yung salpukan ng dalawang sasakyang panghimpapawid o partially, may mga hindi pa po pwedeng magamit na parte ng naturang paliparan?
Kahapon matapos ang aksidente, Bombo Dennis, ay sinarado ang apat na runway at dalawa lamang ang gumagana nito, ngunit pagkatapos ng isang oras ay inopen na rin, diniklara na rin pwede na rin magamit ang lahat ng mga runways, Bombo Dennis.
Okay, may katanungan din ang aking katandem dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, with your question kay Bombo Josel.
Okay, Bombo Joseph, just for clarification lang din sa ating mga tagapakinig, ano, meron na ba ngayon nakikita na naging cause nitong pagbangga nga ng passenger jet dito sa Japan Coast Guard plane, Bombo Josel, dahil habang papalapag ito ano, dyan sa may Haneda Airport, nangyari itong insidente?
Sa ngayon na Bombo Ever, ang ating aviation authorities ang nagsisiyasat pa ngayon kung ano talaga ang dahilan dito sa kanilang banggaan, no? Kaya kung sila ay nagsisimula ng kumpirmahin yung air traffic control na kanilang ginamit o dito sa pagitan ng air traffic Authority at saka yung JAL plane officer at saka ng Coast Guard, no? Kasi kung tama lang kung kanilang sinisiyasat kung sino ang nagkakamali dito, dahil ayon sa ating aviation analyst na kung tama lang yung binibigay ng air controller na instruction sa piloto ay malamang hindi mangyari itong sakuna, Bombo Ever.
Sa pareho pa rin lugar dyan sa Japan, dito naman sa nangyari na earthquake, ano, patuloy pa rin po ba na nararanasan as of now ito pong mga pagyanig o aftershocks mula po dun sa main quake na nangyari nga po dito po noong New Year?
Sa ngayon, Bombo Ever, bagamat na-lift na ang tsunami warning, ay patuloy pa rin ang evacuation advisory ng ating pamahalaan, dahilan na rin sa sinabi ng Japan Meteorological Agency na sa mga susunod na araw ay may darating pang ganun din kalaking lindol sa same area, Bombo Ever. At sa ngayon ay umabot na sa 140 ang tremors ang naganap matapos ang malaking magnitude 7.5 na lindol, Bombo Ever at Bombo Dennis.
Ayan. Sige. Kami ho'y patuloy na makikibalita sa mga development yan, lalo't magkakasunod na ito mula ho nang pumasok ang taong 2024. With that, maraming salamat, Bombo Josel, sa mga impormasyon na inyong ibinahagi ngayong umaga.
Maraming salamat din at direkta mula dito sa Japan, ito si Bombo International Samurai Correspondent Josel Palma, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating Bombo International News Correspondent, direktamente mula ho dyan sa Japan, si Bombo Josel Palma. Mga kabombo,